Hi everyone, it's me again, Charlee Aldevera, and welcome to my channel. So for today's video guys, pag-uusapan po natin yung mga courier pouches, especially si J&T guys. I know for sure marami nakaka-experience ito sa inyo, especially if you are a new TikTok seller guys at konti pa lang yung mga sales niyo. Sobrang ang hirap humingi ng mga libreng pouches ng J&T. Medyo gumawa tayo ng survey dyan and I hope makatulong ito na masagot yung mga questions ninyo and keep on watching.
Normally, kailan nagkaka-pouch, kuya?
Hindi malaman, ma'am, kasi pag nagre-request wala pa rin ano, hindi pa rin na-approve dun sa may-ari.
Ah, totoo ba na ano? Hindi na daw kayo nagbibigay ng pouch?
Bibigay naman.
Pero depende.
Hmm.
Depende sa...
Depende kung magbibigay ka.
Kasi nakakailang hingi na ako, bumibili na lang ako ng bumibili ng pouch eh.
Wala sila sabihin may dating 9 dito eh. 51 minus 9. 52, no?
So, ganyan guys, pag pumunta ka sa J&T, automatic ipapunch nila yung mga items mo.
No?
Depende kung sobrang dami, usually dalawa or tatlo sila na nagpa-punch para mas mabilis.
Anyway, after 2 days, merong J&T rider na pumunta dito, nag-deliver ng pouch sa akin. So, later on, ipapakita ko sa inyo yung pouch. Tapos, meron lang silang pinareceive sa akin. Kailangan mo lang pirmahan and also your valid ID para iiwan nila yung mga pouches. So, ayun, medyo in-interview ko yung rider na nag-deliver. So, paano ako naging eligible to get these pouches? Tapos, sabi niya sa akin, one thing for sure is kailangan daw kung ikaw ay TikTok seller, at least meron kang naipa-deliver completed na 1,000 parcels. So, paano mo ba makikita yon? So, dito guys sa inyong TikTok Shop Seller Center, all you need to do is just go here sa inyong
Ito, kung saan nagmamanage orders kayo. Tapos, punta lang kayo dito sa completed. Kailangan 1,000 in a month at least. So, lagay nyo lang yun sa custom. Tapos, dito makikita nyo naman. So, for example, bigay tayo ng sample guys ha. So, for example, dito May 1 hanggang May 31. Yan yung sa completed ko. So, dito nakalagay, ayan, sa orders nyo dito sa gilid, makikita nyo kung ilan yung total na napaship ninyo completed ha, hindi yung cancel. So, naka 2,343 tayo. Diyan guys, makikita ninyo kung ilan talaga yung napaship ninyo sa buong whole month. So, at least kailangan daw makataw 1,000 daw tayo para makakuha tayo, bigyan nila tayo ng pouch. Hindi ko sure guys ha kung ganun din sa ibang branch. Pero dito sa branch namin, ganun yung sabi nila na kailangan at least maka 1,000 ka raw na completed no orders bago kanila bigyan. So, as you can see guys, dito sa aking June, naka 1,000 naman ako. So, I'm really hoping na ngayong July bigyan nila ako ulit. So, mas mababa pero at least na-hit ko pa rin. Pero, nung tumawag naman ako sa customer service, sabi naman nila whether or not naka 1,000 ka na completed orders, dapat fair daw both side, both seller kailangan bigyan pa rin. Mapaunti o maparami kailangan bigyan. So, I suggest guys, kung kayo ay nanghingi hindi kayo binigyan, tawag na lang kayo sa customer service, ireklamo nyo yung branch kung saan kayo naghihingi at hindi kayo binibigyan para at least ma-address nila yon and matawagan kayo at mabigyan kayo ng pouch. Yun lang. Ano yung binigay nila sa akin guys? 1,000 pieces yan. So, ito ay 500 pieces na medium. Ayan, J&T A4 medium 500 pieces. Tapos, ito naman yung large nila na binigay sa akin. 500 din ito. Ayan, sa loob may apat pa na rolyo dyan. So, bali isang rolyo is 100 pieces. Plus 4 na rolyo pa doon. So, bali 500 din. So, total siya ng 1,000. Kung nila i-deliver sa inyo yan guys, tatanungin nila yung pangalan ng shop name nyo. So, dito nyo makikita yung shop name nyo. Sa akin kasi yung pangalan ng shop name ko is yung pangalan ko rin. Tapos, makikita nyo rin dito yung date. Ayan, date kung kailan siya binigay sa inyo. Tapos, kung ano yung mga pouch na sizes ng mga pouch yung binigay nila. So, sa akin, ang binigay lang nila ay medium at saka large, walang small. Though, tinanong naman nila ako, hindi naman ako masyadong gumagamit ng small. So, 500 medium, 500 na large. So, ito na yan, yung medium at saka yung large na pouch. Tapos dito, kailangan kayo yung magre-receive. So, bago yan ibigay sa inyo, kailangan meron kayong valid ID. Papakita ninyo, which is yung name na nakaregister dun sa TikTok ninyo. Tapos, makikita nyo rin dito kung sino yung nag-prepare ng inyong pouch. Tapos, yung kung ano yung status niya. So, siya ay branch supervisor doon sa branch kung saan sakop yung aking area.
Ito din guys, nandyan din yung date. Tapos may pirma din yan. Bali dalawa to eh. Kaya siya kalahati dito. Yung isa naman ay pipirmahan ninyo. Tapos yun yung ibabalik nung magdi-deliver nito mga pouch na ito sa inyo guys. So currently yan yung bago nila.